Kumusta kayo dyan mga bro? Isang pag-aaral sa COVID nineteen ang ginawa ng mga researchers sa Shangqiu, China. Kinuhanan nila ng semilya ang tatlumput walong lalaki na may edad labinlima pataas na nagpositibo, nakarecover at may sintomas ng COVID nineteen. Alam nyo ba ang naging resulta mga bro? Infected ng SARS-C o V two ang semilya o tamod ng anim sa mga lalaki. Kumakatawan ito sa labing-anim na porsyento ng mga test sample. Ayon sa mga researcher, kapansin-pansin ang bilang sa natuklasan nilang ito. Apat sa mga nagpositibo ang semilya sa virus ay may sintomas ng COVID nineteen. Ang dalawa naman ay nakarecover na. January twenty-six hanggang February sixteen mga bro isinagawa ang pag-aaral. Masyado pa namang maaga para masabing pwedeng maging sexually transmitted ang SARS-C o V two. Ang pag-aaral na ito ay pinublish sa website ng JAMA Network Open. Abang-abang lang tayo ng bagong impormasyon mga bro, kaya mag-subscribe ka na. Gabay lang natin ito para maging maingat sa mga aksyon natin. Hanggang sa muli, stay cool and manly mga bro. Ito ang Blue Sky Knowledge.